Partner, mga kapatid, malungkot na balita po. Binitay na po kaninang tanghali ang Pinoy na nahulihan ng droga sa China.
Erwin, kanina rin lang niya nakita ang kanyang mga kaanak sa kahuli-hulihang pagkakataon. Kanina rin lang niya nalaman na bibitayin rin siya ngayong araw.
Ang mas masaklap pa, partner, posibleng walang makuhang ayuda mula sa pamahalaan ang pamilya ng binitay na Pinoy. Kung bakit, ikwento mo, Marlene Alcaide.
Alas 12:30 ng tanghali, binitay sa China ang Pinoy na nahulihan ng droga noong 2008. Si Vice President Jejomar Binay ang nagparating ng mensahe mula sa Indonesia base sa update sa kanya ng Consul General sa China.
Umaasa pa po sila na baka po magkaroon ng computation. Pero nung dumating na po yung pare, dumating na po yung ibang sa konsulado, eh, nagkaiyakan na po yung buong pamilya. Ano po?
Alas 7 ng umaga, isang misa ang ginawa sa hotel kung saan tumutuloy ang dalawang kapatid at dalawa pang kaanak sa pangunguna ng Pilipinong pari. Pagkatapos ng misa, agad tumulak papuntang Guilin Detention House ang apat na kaanak, kasama ang pari at isang taga-konsulado. 10 minuto kinausap ng taga-Philippine Consulate ang Pinoy at 25 minuto lang sa pamilya. Dito naging madamdamin ang pagkikita.
Nakakalungkot, galing Pilipino, nag-iiyak po ang pamilya.
9:25 hanggang 9:45 ng umaga, binasahan ng sentensya ang Pinoy. Dito lang niya nalaman na bibitayin na siya. Pero kalmado pa rin daw niya itong hinarap. 9:45 hanggang 10:15 ng umaga, muling nagkita-kita ang magkakamag-anak at dito binigyan ng huling basbas ng pari ang Pinoy.
Pero si Father Emil po naman eh, nakapagbigay ng last rites and last communion sa ating kababayan.
May 2 oras ibiniyahe mula Guilin papuntang Luzhou ang Pinoy kung saan gagawin ang execution. Pagkadating, agad isinagawa ang lethal injection. Pasado tanghali, patay na ang kababayan nating Pinoy.
For you alone are the Holy One. You alone are the Lord.
Kasabay nito isang misa ang inialay ng Department of Foreign Affairs.
You alone the Most High, Jesus Christ.
Hindi naman masagot ni Binay kung may iba pang tulong na maiaabot ang gobyerno bukod sa gastos ng mga kaanak sa biyahe sa China at pagpapauwi sa mga labi ng Pinoy.
Hindi po siya membro ng OWWA. Ito po eh, ang lumalabas po siya, ang lumalabas, eh, hindi na po siya naghahanap buhay nung mangyari po itong nangyaring hindi maganda. Ang lumalabas po sa records na nabasa ko, sila po ay magpunta sa China, eh, sila po ay lumalabas na turista.
Bukas uuwi ang mga kaanak mula China. Sa Martes o Miyerkules naman sa isang linggo, darating ang labi ng Pinoy. Marlene Alcaide, News 5.